Ito po ngayon tayo mga kasaka sa Rizal, Laguna, kung saan tayo po ay nagsusumpit ng kalabaw.
Tumuad lang. Yan na, yun. Masarap pa na.
Ang naturang kalabaw po ay native o kung tawagin sa atin ay Philippine Carabao. Siya po yung pantrabaho na ginagamit ng ating mga magsasaka sa kanilang mga bukid, sa kanilang palayan, gulayan.
Taas ang buntot ay.
Yan po ang kanilang katulong. At upang maparami po sila, ating pong susumpitan at paaanakin ng bupalo na pwede po naman nilang gamitin na gatasan. Kaya po ang inyong lingkod ay pinagbubutihan ang pagsusumpit upang ang ating po mga magsasaka ay magkaroon ng naturang bupalo na magiging katulong din nila sa kanilang hanap buhay pag ito ay kanilang ginatasan. Kaya po ang ating mga magsasaka ay ating tulungan na paramihin ang kanilang mga kalabaw.
Bukas lang po ng umaga.
At ayan po, tapos na po tayo mga kasaka.